Yung mga fifty-fifty pa lang yung desisyon, bigyan mo ng tatlong libo.
Ma'am, yung twenty percent na padala na natin sa mga community leaders natin, the rest are just waiting for their share.
Sandy.
Napakahalaga ng role ng campaign manager kasi siya ang nag-organize lahat ng nangyayari, kung alin yung mga lugar na hindi pa naaabot ng kampanya, yung pag-disseminate ng information, kailangan malaman ng tao ang uh, plataforma kung saan tumatayo, kung saan mga issue tumatayo ang mga kandidato. Siyempre, yung mga ganitong panahon, may lumalabas na na resulta. Talagang lahat ng pressure nasa akin, lahat ng sisi nasa akin. Siyempre, dahil ako mananagot, dahil ako namahala eh ng buong kampanya. So pagdating sa huli, ika nga, the buck stops with me. As a campaign manager, I should be worried. Sila ang hindi dapat mag-worry. Ako dapat ang sumasalo nun. Ako yung sumasangga ng lahat ng pag-aalala. Hindi dapat sila, dapat ako. So as a campaign manager, trabaho ko dapat yung mas stabilize ko yung nangyayari. So si former Congressman Miguelito, syempre ganyan ang nararamdaman niya kasi emotions are high. Pero it's part of my job na pakalmahin para maging uh, normal, dapat i-normalize yung situation. Siyempre kinakabahan ako dahil kilala naman natin si Mayor Miguelito. Tignan na lang natin kung anong mangyayari.
Hindi ka matatalo kay Tanggol dahil pinahanda ko na yung mga flying voters na boboto para sa kampo natin. Okay?
Thank you, ma.